Alam ko na na ang kailangan ko lang talaga ay ang sarili ko at kaya din naman pala. Maganda para sa lahat, masaya tayo para dun sa mga may katuwang sa buhay, pero hindi nangangahulugan na kapag ka naiwan kang mag-isa, eh sa kangkungan ka lang dadamputin.
<laughs> Tama.
Hindi, kangkungan kasi. Kuya kasi, iba kasi ang pakiramdam kapag ka nasanay ka sa buhay mo na may kasama ka, then all of a sudden magigising ka, ah, ako na. So sa mga kalaki natin na nandito ngayon, no, biglang naiwan o nagulat ka na nagising ka, mag-isa ka na lang, huwag kayong mag-alala, season lang yan.
Tama naman talaga siya, no? Um, hindi dahil naging single mom ka o na iwanan ka mag-isa ay hindi mo na kaya. Kahit na nasasanay ka na may kasama ka, pero tapos bigla siya nawala. Um, nasa isip lang naman kasi talaga natin na hindi natin kaya eh. Pero pag nandyan na kasi tayo talaga sa actual na sitwasyon na, na mangyayari talaga sa'yo, kahit nahirap na hirap ka, kakayanin mo talagang mag-isa. Nakarelate ako sa kanya kasi isang single din, single mom din ako. Naranasan ko ding, tawag to, naranasan ko ding napag-iwanan sa ere, na hindi mo rin alam anong gagawin mo nang nangangapa ka, pero sa awa ng Diyos nakabangon ka. Kaya walang imposible sa isang tao na na magsari, mag, mag, magsikap, mag, maging masipag, at um, magpursige sa buhay.